Oh. Ay, good afternoon. Kami merienda ko lang. Tingnan mo guys, hindi ko alam na basa dito. Tumulo pala ito. Tumulo pala itong ano, itong galon. Tapos nakapaa ako dahil naglinis ako ng ref. Yan. At saka gumawa ko ng yelo. Tapos itong kahoy na to guys, nakaganito dito. Dahil pinamamalo ko yan sa pumapasok na aso dito. Aso namin, namimihasa dito. Tapos nadulas ako dito. Hindi ako nakahawak dito kasi may hawak akong pitchil. Yan, oh, basang-basa pala siya. Hindi ko alam. Ayan, hawak ko to. Hindi ko nabitawan. Aywan ko. Tapos, itong kahoy na to, nabuwal. Hindi ko alam guys, bakit dumugo ito. Yan oh, dumugo. Dumugo yung aking braso. Ayan oh. Grabe ang pasalamat ko kay Lord. Tapos tingnan mo yung tiyan ko. Nabutas yung damit ko dito. Buti hindi matulis. Siguro dahil pang araw-araw ko tumarupok na. Ayan, tingnan mo ang laki na, ang luwang ng butas. Yan, dito na tusok yung kahoy. Buti hindi sa mata ko o sa sikmura ko. Kaya napakabuti ng Diyos talaga. Ay, ingat-ingat tayo mga matatanda na at ganyan talaga siguro. Eh, kung nabagok ako dito, di wala naman akong kasama. Kaya guys, ayan, sabi nga talagang kailangan natin nagpapasalamat araw-araw sa kay Lord at ang pag-iingat niya para sa atin. Talaga ay maraming namamatay na ganyan lang ang nangyayari. Hindi naman siguro papayag si Lord na ganun ang magiging kamatayan ko. Ano, na dapa lang o nadulas lang. Kaya napakadelikado talaga. Kaya salamat sa kay Lord at ito pa rin si Ate Lina, patuloy pa rin magwa-YT na. I-upload ko lang para reminders din sa mga katulad ko. May edad na at ang tiles talaga, akala ko tumagaspang tong tiles namin. At kusina nga to. Pero hindi pala pwede magtiwala pag may tubig. Thank you so much. Ayan guys. Patuloy ang dugo ng ating baraso. Ayan. Pinunasan na natin. Pero wala yan. Hindi umabot sa bituka. Ayan mo na yan. Maraming gamot dyan sa peklat. Salamat.